Hello mga mi! Andito na naman ako for panibagong for today's video. Kasama ko nga pala ang aking mister dahil siya nga ang nag-aya sa akin kumain sa labas sa mga turo-turo lang naman kagaya ng ganyan, lugaw or goto. Goto pala yan. Goto na may lechon kawali. Aga-aga kasi nga ayaw ko lumabas nga kasi nga nakakatamad dahil ang maulan. O, di ba? Pero in fairness, ang sarap-sarap niyan. Hindi ko nga lang maisubo ng maayos dahil mainit. Ayan, tingnan niyo naman sa nakikita niyo naman siguro sa video. Kasama ko ang aking mister. Ayan. Ang sa kanya naman, hindi naman ganyan ang in-order niya. Nagugutom daw siya, so heavy breakfast yung kinain niya. Kumain siya ng, hindi ko alam kung ano yung ano niya, in-order niya ha, that time. So ayan nga guys, habang kumakain kami dyan, na hindi ko halos maisubo dahil nga mainit. Eh malapit na rin matapos ang aking mister dahil napakabilis niyang kumain. Hindi ko hindi ako kagaya niya na mabagal talaga akong kumain guys. <laughs> Kasi nga ninanamnam ko ang bawat subo ko, bawat kinakain ko ninanamnam ko. Kaya sa totoo guys, in real life, napakabagal kong kumain. Ay nako, nginunguya ko ng mabuti ang aking pagkain. So ayun na nga. After ng aming kain-kain, ayan na, umalis na kami. Ang kulit-kulit namin dyan. Pupunta kami dyan guys sa ano. Mamamalengke naman kami pero hindi dun sa, dyan sa ano, ayan o, sa, saan ba kami dyan? Sa N G I. Yan. Namili kami ng mga, mga pang, pampalasa sa ano, kasi nga meron naman na rin sa bahay na stock ng pagkain. So pampalasa ang aming binili. Kaya minamadali na namin yan dahil nga lumalakas yung ulan that time. Umuulan na ng malakas. So kami sabi ko nga dalian mo. Oh, ayan, oh, basang-basa. So sa N G I kami namalengke. Usually namamalengke kami sa, si, sa bayan kapag maramihan talaga. Pero yung nagka, ano lang naman, konti lang naman ang ano namin. Ayun, diyan kami bumili sa N G I. So ayan na nga, drive na pauwi. O, di ba? Lumabo pa ang aking camera niyan, naulanan. <laughs> So ayan na nga, habang kami ay pauwi na dyan, kami nagkukwentuhan pa dyan. Kaya nga inano ko na, tinanggal ko na kung ano yung mga pinagkukwentuhan namin dyan. Dahil ayaw ko nang iparinig sa inyo mga mami. So ayan na nga, pababa na rin kami dyan. Yan ang way papunta sa amin. So hanggang dito na lang guys. Ayan, kung nagustuhan nyo ang aking video, paki-like and share naman po. Maraming salamat!